Tatlong drug den ang matagumpay na nabuwag ng mga otoridad sa Naga City. Dito ay naaresto ang 18 drug suspects. Mula sa Bicol, may report si Nomer Corporal.
Pasado alas 7 ng gabi nitong Lunes, October 13, nang salakay ng Philippine Drug Enforcement Agency Bicol ang Barangay Peñafrancia sa Naga City na sinasabing pugad umano ng iligal na droga. Nagresulta ang operasyon sa pagkakabuwag ng tatlong drug den at pagkakaaresto ng 18 drug suspect na kinabibilangan ng tatlong drug den maintainer.
Area, maraming lusutan, maraming taguan. Actually, may mga nagtry tumakbo sa amin gamit yung mga bubong at may mga <laughs> areas silang sinet up na na parang malayo pa lang ang law enforcement kita na. Pero natutuwa ako dahil nga magkakatulong kaming lahat, maganda yung pwestuhan natin, walang nakatakas, nakita naman natin lahat. Yung mga nag-attempt tumakas, nakuha naman natin. Nakatutok din tayo.
Ayon kay PDEA Regional Director De Guzman, hindi naging madali ang kanilang operasyon, lalo pat isang buwan din ang sinagawang casing and surveillance sa lugar.
Yun nga, marami. Parang ang kwento
Aniya, hamon sa lokal na pamahalaan ang operasyon ng iligal na droga at ilang concerned citizen ang nagrereklamo patungkol sa iligal na gawain ng mga suspect.
halos ng taga-Naga alam na pag sinabing isla, medyo mataas yung dangerous drug activity doon. Kaya nga inuna natin siya. Pero hindi yan, tulad ng sinabi ko kanina, this is going to be the first of many. Iba-iba lang. Parang ang kwento nga sa akin ng mga tao doon,
Dagdag pa ng opisyal, malaking bagay ang pagkakabuwag ng mga drug den sa lugar na nakakaapekto ng malaki sa komunidad kung saan kaligtasan na ng mga kabataan at mga estudyante ang nakasalalay. Batay sa datos ng PDEA, 10% na lang ng mga barangay sa rehiyon ng Bicol ang apektado ng iligal na droga, higit ng mas mababa kung ikukumpara sa kaparehas na panahon nung nakaraang taon na umabot ng 40%. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Nomer Corporal, Congress News.